Good morning, Philippines! <laughs> Yung 2 a.m. kayo nakarating tapos nagchismisan kayo, 4 a.m. kayo nakatulog, tapos nagising kayo 5. So ano na lagay natin ngayon? Oh, ayan, oh, oh. Diba? So we're here sa bahay ng uncle ko. Pasok po tayo sa bahay ng ano na ng pinsan ko. Bali makikiinom lang tayo ng tubig. Eto. Yan. Actually mga pinsan ko sila na hindi ko kilala. Yan yung mga kamag-anak namin. Hi! <laughs> Hi! Ano pangalan niyo? Ang kapal ng pagmumukha ko, no? Ano? <laughs> Ay! <laughs> Ito yung mahirap gisingin kanina eh. Ay! Mahirap-hirap mo gisingin kanina, ah. Kita-kita kanina, tulog-tulog ka pa, ah. Hilik-hilik ka pa, ah. Ikaw, ah. <laughs> Ikaw, ah. <laughs> Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? <laughs> Ano? <laughs> Yeah, pa siya eh. Bakit? Naiyak makita yung sarili mo, yung kagandahan mo. Expose natin yung kagandahan mo. <laughs> Shout out nga pala kay Tita Beth. Tita Beth, ito na yung binigay mo floral pink bag. Oh, ang cute-cute. <laughs> Dala ko na siya. Lahat to mga medical churbalis. Hi, Moy! <laughs> Yun yung pinsan ko, anak ni Uncle Sam. Ayun yung nakaputi, anak ni. Makikita nyo dito yung tirador ng tubig. Yan. Focus natin.
Ipitin mo dyan sa may pama.
Lovely, the tirador ng tubig.
Ayan po. Kainan ni Naya. Okay, marami po dito pwedeng mabili. Ayan. Ayan, Baguio, matakot ka na. Meron din ang Aurora nito. Ayan, Baguio talaga. Mas lalo kang kabahan. May peanut brittle. <laughs> Baguio, kabahan ka na dahil mas malaki sa mukha to ni Gemma din.
Gumukha nito.
Okay. Ang tawag dito ay cheese bar.
Shout out kay Ate Jane. Kainan ni Naya. Ito pa yung may-ari, si Ate Janice Palacio. Hello po. Yan. Pag pupunta kayo ng Aurora, drop by kayo dito sa Kainan ni Naya. Yan. Masarap yung food nila. Hi! <laughs> Yan yung mga maganda nilang tindera. <laughs>
Hi! Ayan po ang mababait na crew ng Kainan ni Naya. Okay, ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Isa pa po. 1, 2, 3. Salamat po.
Yan. Salamat po.
Okay lang ate.
Thank you po.
Yeah. Bye-bye, ate! Touchdown kasi siguro.
Ay, pambihira.
Hi, Uncle!
Oh, ayan.
Ito yung sa uncle ko. <laughs> Ay, hindi! Hindi yan! Hindi! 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 Hindi yan! Hindi! Hindi. Pa, eh, ano-ano ka pa, ah?
Hindi to marunong mag-vlog. After 1, 2, 3, after 3 hours na mula po ng Santa Maria Aurora, we're here sa Casiguran.
Santa Maria ba yun? Kala ko Bulacan, aray ko.
Kanang makialam.
<laughs> Santa Shua, hindi Santa Maria, Maria yun. <laughs>
Maria, <laughs> Maria, teka lang, ikat to, ikat to, ikat, ikat.
Atik sinabi. Santa Maria. Hindi po.
Hindi, pag may ikakat yun, may ganun-ganun yun. Oo, ano ba? Ito naman, hindi marunong.
Diba, hindi yan. Santa Maria daw. Nalipat na ba yung Santa Maria sa Aurora?
Ah, ulit, ikat yan, ikat.
Ba't nandito kayo? <laughs> Ah, ba't nandito ka? <laughs> Uy, nauna ka pa dito ah. Kanino?
Hindi.
Kanino ba kami dito? Ay, may nananahimik doon. <laughs> May nananahimik. Si Kuya Jack. Kanina pa pala. Ayaw magpalibre ito. Kanina ka pa pala dito ah. Yan.
Kumain ka na ng saging, tingnan mo si Joy, oh. Kumakain ng saging walang tagyawat. Oh.
Timang, na-stress ako ng 2 weeks.
Nakakita ka na ba ng unggoy na may tagyawat?
Ikaw ba naman ma-stress ng 2 weeks?
2 weeks lang, ito nga, isang taon yata, tingnan mo, nangayayat, oh.
Basta makinis ang mukha ko.
<laughs> Nangayayat. Oy, ngayon ako kuminis ang mukha mo, uy.
Dati pag naglalakad ka, umaalog yung lupa. Ngayon, tuwan-tuwa na sa'yo.
<laughs>
<laughs>
Hindi ko alam kung matutuwa ako dun o ano eh.
Tingnan mo, kagagaling pa lang namin doon naligo.
Nasa yung bahay ni Ate Inday.
Ito nga.
Bakit yan yung nakikita ko? <laughs> Hi! Dito na kami! Ang pangalan mo?
Faye.
Faye! <laughs> Talaga may accent yung Faye!
Faye.
Touchdown, Dilasag. Dito na kami.
Hi guys! We're here na sa Dilasag Aurora!
Uwian namin, alas 11 ng gabi.
Good morning!
Mag-vlogger ito eh. Ito yung mga vlogger mo may
Kain, kain na naman kami. Ito yung pagkain namin. Si Uncle Jay. Kakarating lang nila ngayon. Tapos ito yung pinsan ko. Si Councilor Rodel. Hi! <laughs> Ito yung uncle ko. Wala, hindi to signal. <laughs> Video to. Tapos ito si Tita Maria, asawa ni Uncle Jay. Ayun yung cute ko na isa pang pinsan. Baby! Hi, JJ! Dali! <laughs> Hi, JJ! Uncle! Uncle, huwag ka magtago! <laughs> Si Uncle Sam. Isa sa mga pinakagwapo kong uncle. <laughs> Yan, ito yung ginagawa namin every morning. Itinerary for today, eating breakfast. Pero yung breakfast namin, ano na eh, alas 8. Okay lang yun, breakfast pa rin yun.
Di bale, bakasyon naman.
<laughs> Oy, Uncle Jay, huli-huli ka ha. Kanina nasa seminar ka lang ha.
Bakasyon.
O, ba't ngayon nandito ka na? <laughs> Alam niyo na kung saan nagpupunta to. <laughs> Di bale, walang signal to. <laughs> Walang signal dito, promise. Joed, nakita mo to? <laughs> Si cucumber na huli ni Joed. <laughs> Ang tindi mo, Joed. <laughs> Kaya mo hawakan? Sige, hawakan mo nga.
Pakita mo daw.
Ano? <laughs> Ang tapang! Ang tibay ah! Wow! Kaya. Yee. Ang lalambot! Ang galing ni Joed!
Guys, nandito yung aking mga pinsan. Sila, bisitahin natin. Uy! Ate Lan! <laughs> Ate Lan! Ano manok mo? <laughs> Humarap ka naman! <laughs> Bakit tayo makita? <laughs> Naiya si Ate Lan! <laughs> Ito yung ano, yung payatot kong pinsan before. Pero <laughs> tapos ito si Ate Risa.
Una lang yan.
Oh, Ate Risa! Hi!
Ay, akala ko pala picture!
Video pala yun. Ito yung...
Ako to post-post pa ako.
Ano ba yun? Joy Joy! Wait lang, sandali! Pakita mo yung mukha mo! Ipakita mo naman yung kagandahan natin. Ayan, oo, di ba? Ang pinakamaganda kong pinsan. <laughs> Tapos ito si Ate Ed.
Bago
Tayo. Oo, di ba? Ay! Huwag niyo naman yung kilikili ko pa sana nga, oh. Nagmamapit na. Ayaw ko! Bakit ka natatakot? Kilitin ko yung mga pinsan ko, di ba? Ngayon lang kami nagsama-sama. Tapos, ay, wait lang. May nakikita ako. Si Kuya Ray. Kuya Ray! No, pansin naman ako! Uma, bumuti tayo ngayon ah!
Palaging madilim.
Oh, kasama pala dito si Uncle! Hi! Palagi pa rin madilim.
Madilim ang paligid.
Asawa ni Ate Lan. Tapos ito yung mga, ayan, yung mga pinsan ko, di ba? Ang iingay na namin. Dumating lang sila, umingay bigla.
No, ito yung ano, yung taas ng energy. Hindi lang, hindi halata.
Tapos ang energy.
Hindi na halata.
Hindi lang halata puyat. Walang tulog pa yan ha. Paano na kung may tulog na?
Ay, wow, oh, maganda pa rin.
Wow.
Di ba? Yan yung mga walang tulog. Pakita mo yung face mask mo.
Oh.
Ay, yung ano, walang face mask.
Labi mo!
Oh! <laughs> Ang tataas sa energy namin, di ba?
Ang babae, ang labi.
Pula-pula ang labi mo, Lin! Nagkasama-sama lang kami, kita niyo naman. Wala kinahiya! Ano ba, Tilan? Huwag ka na mahiya! <laughs> Ito pala yung mga pamangkin ko. Ay, yung mga gwapo kong pamangkin. <laughs> Eto sila, oh. Hi! Sino to? Sino to?
Ay, mapakilala ka, Samsam!
Sino?
Sige na, mapakilala ka.
Ay, ikaw pala si Samsam! <laughs> Pink!
Ito talaga ako tinigilan eh, oh.
Eh, hindi ka nagpapakita eh. Ayaw niya ipakita yung ganda niya. Di ba? Kami lang ni Ate Ed. Mo, dalawa?
Kain pa doon na ano. Ito yung anak ko makulit. Ito yung mas makulit.
Ay, akala ko kapatid.
Ito yung mas makulit. Ay, kapatid ko.
Oh. Akala ko kapatid. Hindi, akala ko kapatid nung ano, ng anak ni Ate Lan.
Ayan, ayan na.
Hi! Ah, kulit ko talaga. Ayan yung mga ayaw magpakita. Huling-huli si Ate Lan nandito nagpunta.
Ayaw mo yun? Kong! Kong! Eh, andito si Cong TV, oh! <laughs> Cong TV! Andito ka pala! <laughs> Yung Kong nyo, oh! Pagod na, oh! <laughs>
Saan mo ito kinuha?
Si Cong TV!
Ano sabi na?
Dito ba yan?
Tagal kita hinanap, ah!
Dagat nga.
<laughs> Andito
Yung nila kinuha.
Vlogger ko.
ka lang pala!
Kinuha
Sabi ko talaga, auntie.
Ano, tara, mag-collab na tayo?
Tapon
<laughs> Collab na tayo, Kong! <laughs> Astig ah! <laughs> And imagine mo si Cong TV nagpadpad ng Aurora. <laughs> Lupit ah! Huling-huli oh. Nasa Aurora. Kong, shout out naman Kong. Kong, andito lang ako.
Ano naman, ano naman?
<laughs> Collab na tayo mamaya ah. <laughs> Tagal ko yung hinintay ito eh. Dito, Joy! Joy, dito na Len! Imagine mo nakahuli kami ng ganito. Yellowfin! Oo. Oh, smile, dali! 1, 2, 3!
Ay, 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 picture mo rin.
Dali, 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 dali! 1, 2, 3!
11 kilo kaya yan.
Tumulo na dugo! Teka lang, solo, solo to! Teka lang, huwag niyo na mag- Tulungan!
Uy, kawawa naman yan! Joy, dali!
Tama na yan. Tama na yan.
Teka lang!
Bagyo pag nagpa-picture kayo, bayad.
Sige, solo to!
Doon ka dapat sa may dagat!
Hindi na, picturean mo na ako!
Dali, dali! 1, 2, 3! Alright!
Ta!
Dali, baba mo, dali sa dagat!
Dito kayo kay dagat.
Sa dagat!
Maganda. Punta rin kapag...
Dali, dali, dali sa dagat! <laughs> Ang payat-payat mo!
Doon kayo sa labas.
Ready? 1, 2, 3! O, di. <laughs> Dali! Dali! Picture kita! O, ready?
Si JJ nangangalayat na.
I-ano, taas mo!
Bilisan mo na kasi!
I-straight mo nga! Hindi pa nga ma-straight!
Mabagal kasi ni Evelyn eh, hindi naman
O, yan! 1, 2, 3! Ang lupit!
Pasalin mo. Papanlaw ka na lang. Uy, punta mo na ron.
<laughs> Kuya Jack, ikaw nang bahala na ikaw magbalik.
May tumulak talaga sa akin eh. Hahantingin ko talaga yung
<laughs> Grabe si Kuya Jack, oh, ang lupit, oh. Oh. Ready? 1, 2, 3. Okay, alright.
Wala na.
<laughs> Dali! 1, 2, 3. Ang lupit, oh. Alright. Alright. <laughs> Oh, ready?
Alay.
1, 2, 3.
Dito!
Oh, alright.
Eh, sige na!
Hanapin mo din.
Tara na!
Asa mo?
Dali.
Ilapit mo pa!
<laughs> 1, 2, smile ka dali.
1, 2, 3! Isa pa! On the way to Cabanatuan.
Sa ano? Sa truck.
Mga itsurang yan.
Ano pa raw sila, hindi, matutulog.
On the way to Cabanatuan! <laughs> Imagine, nagkasya kami lahat dito sa van! <laughs> Ang dami namin!